Minsan, kahit hindi natin sinasadya, nakakaramdam tayo ng pagnanais sa meron ng iba. Hindi dahil masama tayong tao, pero dahil tao lang tayo. Tinitingnan natin ang tagumpay ng iba at napapatanong, bakit sila? Bakit hindi ako? Tinitingnan natin ang masaya nilang pamilya, ang mas maganda nilang tahanan, ang mas malayo nilang narating, at minsan, kahit ayaw nating aminin, nakakaramdam tayo ng lungkot at kakulangan. Pero paalala sa atin ng Diyos sa Exodo, Kabanata 20, versikulo 17. Huwag mong iimbutin ang sambahayan ng iyong kapwa. Huwag mong iimbutin ang kanyang asawa, ni ang kanyang alipin, lalaki man o babae, ni ang kanyang baka, ni ang kanyang asno, ni anuman sa pag-aari ng iyong kapwa. Ang utos ay malinaw. Huwag mainggit, huwag magnasa. Dahil ang pagnanasa ay unti-unting sumisira ng kapayapaan, binubulag ang ating pananaw at nilalason ang ating puso. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, lumalapit ako sa iyo ngayon. Hindi para humingi ng mas marami, kundi para matutong magpasalamat sa kung anong meron na ako. Aaminin ko, Panginoon, hindi laging madali maging kontento. Maraming beses, nahuhulog ako sa bitag ng pagkukumpara. Nakikita ko ang mga post ng ibang tao. Masaya, maganda, matagumpay. At napapaisip ako, bakit parang sila buhay na buhay, samantalang ako, pagod na pagod? Patawarin mo ako, Panginoon, kung mas pinili kong mainggit kaysa magpasalamat. Mas tiningnan ko ang tagumpay ng iba kaysa biyaya ko. Mas kinwestiyon ko ang plano mo kaysa magtiwala. Mas nagreklamo ako kaysa nagpuri. Turuan mo akong tumigil sa pagtingin sa bakuran ng iba at simulang alagaan ang lupa na iyong ipinagkatiwala sa akin. Turuan mo akong magsabi ng salamat sa buhay ko kahit hindi perpekto. Salamat sa kung anong meron ako kahit hindi sobra. Salamat kahit hindi ako sikat, may Diyos akong tapat. Salamat kasi buhay pa ako at may dahilan ka sa lahat ng ito. Bigyan mo ako ng mata na marunong makita ang iyong kabutihan kahit sa gitna ng kulang. Pusong marunong magsaya sa tagumpay ng iba kahit ako'y naghihintay pa. Espiritung marunong huminto, huminga, at sabihing, "Sapat ka na, Panginoon."
Panginoon, linisin mo ako sa lahat ng pagnanasang hindi para sa akin. Ambisyong pinapatakbo ng pride, damdaming naiinggit at nasasaktan tuwing nakakakita ng mas maganda sa akin. Alisin mo sa akin ang pressure at takot na maiwan. Pangarap na nakasentro sa sarili, hindi sa iyo. Panginoon, gusto kong matutong magsabing, masaya ako para sa kanila. Hindi ko kailangang pantayan sila dahil may sarili akong landas. Ang tagumpay ng iba ay hindi kabawasan sa akin. Ang pagkakamit nila ay hindi pagkatalo ko. Turuan mo akong maghintay ng may kapayapaan, magplano ng may pagpapakumbaba, at magmahal ng sarili ko, kahit hindi ako kasing kinang ng iba. At kung may kulang pa sa buhay ko, turuan mo akong maghintay ng may tiwala. At kung hindi mo ito ibibigay, turuan mo akong magsabing, salamat pa rin. Bigyan mo ako ng pusong marunong magpatawad sa sarili, marunong lumaya sa kompetisyon, marunong humawak ng tamang hangarin, marunong tanggapin ang buhay na hindi perpekto, pero payapa. Ayokong mabuhay sa habol. Ayokong gumising araw-araw na may batak ng inggit. Ayokong mapuno ng pag-aalinlangan tuwing may magandang nangyayari sa iba. Gusto kong tumira sa grasya mo. Mamuhay ng may tiwala. Maglakad sa simpleng daan, pero kasama ka. Magpahinga sa iyong kalooban, hindi sa pressure ng mundo. Panginoon, gusto kong mabuhay na payapa. Hindi buhay na sikat, hindi buhay na viral, hindi buhay na palaging may bagong gamit, kundi buhay na may kapanatagan sa puso. Dahil ikaw ay sapat, pagmamahal mo ay buo, presensya mo ay walang katumbas, at ang pag-ibig mo, iyon ang tunay na yaman ko. Ito ang panalangin ng pusong gustong maging malaya. Malaya mula sa pagkukumpara, malaya mula sa pressure, malaya mula sa inggit, at malaya upang mamuhay sa pasasalamat. Ito ang panalangin ng pusong gustong huminto at magsabing, "Salamat, Panginoon. Hindi lang sa kung anong meron ako, kundi dahil sa iyo, meron akong buhay na may saysay." Sa pangalan ni Jesus, Amen. I-type mo lang "Amen" sa comments kung ito din ang panalangin mo sa araw na ito.